Good morning guys! At nandito po ako muli sa Sebastian.
Uh, maaga-aga pa naman. Ayan, mamaya-maya pa siguro. Ubusin lang ho natin itong pain. Pagkatapos eh, uuwi na tayo. May mahulit wala, okay lang. Ang importante, na makaka... Nakatak pa. Yari ka.
Laki ano. Pero malaki yan yan eh.
Oo.
Ito, ano daw bukas ah.
Sabi nga, oh, tuloy ba?
Eh, siguro eh. Oh. Eh, pagka dyan ka namingwit, tanghali ka mamingwit yan.
Oo.
Eh, dyan kailangan pumunta ng
Nanginginain pag tanghali, ano?
tanghali. Eh, hindi, sigurado may promesa na.
Alright guys, ubusin na lang natin itong pain. At uh, uuwi na ho tayo. Ayan.
Tapos eh, uuwi na ako. At ako'y uh, gutom na gutom na. At tanghaling tapat na po, napakainit. Kung nakita nyo, nakabilad ako sa araw. Yan, dyan. Sa pwesto na yan, nakabilad ako kanina. Eh, swerte naman tayo. At di naman na nasayang yung pagbibilad natin. Alright? Ayan, this has been Fish and Vape. Thank you so much po sa inyong lahat. At magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang i-upload na video. Ayan, dito po yan. Naganap ang uh, video na ito sa Sebastian Ponds. Ito po yung bagong uh, spot. Ayan, at ito naman po yung uh, dati naming pinupukulan. Ayan, at pag naayos po itong bagong spot na ito, makakarating na kami hanggang dun sa may bandang dulo. Wala pa ho kasing madaanan. Lalagyan pa ho yan ng pilapil at saka ng tulay. Okay? Ayan, thank you so much po. At mag-ingat po tayong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong uh, panunood.